Ayan, walk na walk, let's go. Hatid ko sa school si Mariam. Malamig. Motor. Umaangkas sa motor. Kasi pabundok eh, pag ano, no, pataas yung daan. Katulad niyan. Asawa ko malayo. Today ako naghatid. Ganon, naglakad kami. Tinatamad ka naman kung pagod ka na. Kasi pabalik, parang paakyat sa taas. Pwede kang magmotor. Pwede kang umangkas sa motor. Ako ayoko. Siyempre, sport na rin. Pampatanggal ng tiyan. Lakad. Ayan o, tingnan nyo. Native na manok yan. Yan. Ang daan. Paakyat. Nakakahingal. Pero parang sport na rin.
Motor. Yan. May misay. Nish! Ning, ning, ning. Nag-video-video. Para hindi mapagod. At least kausap ko lang din naman yung sarili ko. Magbibideo na lang din ako. Parang lahat ng baliw-baliwan lang. Ayan, mga siguro five minutes pa nasa bahay na ako. Andito na. Kaso mataas. Kinakahingal. Yan o. Meron manok o. Yan. Nung nakita ng anak ko yung manok, sabi niya, "Yay, yan ang kinakain ng manok. Nakain sila ng uod." Sabi niya, mula ngayon hindi na ako kain ng manok, magmumoto na lang ako. <laughs> Di ba? May tao pa parating. Patayin natin kasi iba pa naman isip nila. Kung gusto mo naman magmotor, nasa iyon. Kasi ako ayoko. <laughs> Wala sa telepon. Musta gato? Yung kapitbahay. Sabi niya, binibidyohan ko ba daw yung misay? Dito na ako sa wakas. Daan muna ako sa bahay ng biyanan ko. Dito yung bahay ng biyanan ko. Dito. Kaya dito muna ako. Sandali. Uwi na lang ako maya maya. Ayan. Dito na ako sa bahay ko. Ayan yung ano, city namin. Diba? Ilang beses nyo na rin nakita ang city na to sa video ko. Medyo makulimlim yung panahon ngayon. May naririnig yung mga ano ng ano, manok. Pataka, pataka. Ayan. Kapitbahay lang kami ng biyanan ko. Hindi naman kapitbahay, dalawa, tatlong bahay ang pagitan.
Ang tuhod ko masakit. Nagkakaedad na. Piste. Wala pa akong kwarenta oh. Dalawang taon pa bago ako mag-kwarenta. Yan, upo muna tayo sa upuan. Pagod. Then magwawalis ako sa dito, sa labas. Grabe. Pang araw-araw na gawain. Lagi na lang. Pero ayos lang. Basta wala lang sakit. Oh, binurdahan ni Bordado. Yeah, anak ko, ganyan talaga. Yan o, kita niyo yung city dito. Yung loob ng bahay hindi pa napintura. Diba? Probinsya yan. Probinsya kami. Ayan, ako na lang mag-isa dito. Hinatid ko na si Bilat. Kauwi ko lang galing sa school. Ah, maglalabas na tayo kasi yung panahon, walang araw. Mahirap ano yung mga sinampay. Kahit sabihin naka-dryer pa yan, kailangan chinichempuhan mo yung paglalaba mo. Parating na rin siguro yung asawa ko. Tingnan nyo naman, naliligpitin ko rito. Sabi ko sa inyo, pagpapasok si Mariam, malinis. Lahat pag dumarating yan, tingnan nyo. Tingnan nyo. O, di ba? Hmm. Ayan. O, ayan. Kasi gininaw daw siya. Ayan, kinuha. Ayan. Kung ano-ano. Basta pagdadalahin yan dito, pangikukuha niya. Malinis yan. Ngayon, liligpit na natin yan. Pag uwi ulit yan mamaya. Ayan na. Dinadaanan lagi ng bagyo to.